Mabuhay, ako po si Spark Florin. At uh, ako po isang singer dito po sa China. Nakabase po ako ngayon sa Ganzhou City, part ng uh, Jiangxi Province. two thousand three ang una kong dating dito. Ngayon ay two thousand sixteen na, so mga parang kahapon lang, thirteen years na pala, thirteen years. Uh, ang Spark Project ay ito isang initiative na sinimulan ko po uh, para sa layunin makapagbigay ng inspirasyon sa kapwa, makapag-send ng positive messages kasi alam natin ngayon sa mundo ang, ang mga news, kung kung uh, mag-browse ka sa internet, talagang puro negative news at ilan na lang ang mga mga good news. So through music, uh, makapag-share man lang ako ng makapag-spark ng positive impact sa isipan, puso ng tao.
Mayroong higpi sa aming bayan. O Diyos, paglingap mo ang aming kailangan.
Sa gapos ng kahirapan,
O Diyos, kami kahabagan, hangad namin ay kalayaan.
Mga tao bigas!
Pagpalain mo ang aming bayan, iahon mo sa kahirapan, itayo mo may karangalan. O Diyos, kami ay pakinggan.
Doon po sa pagpalain mga aming bayan, ang mga kasama ko po dyan ay mga volunteer musicians dito po sa Xiamen. At uh, yun, at wala po itong commit, walang commitment para kung sino lang po ang gusto sumama, sino ang gusto sumali, may time na sumali, ay basta makapag-carry lang sila ng tune, okay na. Sige, pwede ka. Yun.
Uh, yung pong pagpalain mga aming bayan ay nakikita po na, na kasi naririnig po natin ng maraming uh, mga political campaign jingles ay naglalaman po ng pagtataas ng isang tao, pagbagsak naman ng isang tao, isang kandidato. Kasi para siyang a song and a prayer uh, amidst all this dirty politicking and mudslinging, di po ba? Kasi ganun talaga, marumi talaga ang politika sa atin. Ngayon, marirefresh ang utak ng tao na makarinig sila na, uy, meron din palang meron din palang kanta na dapat ipanalangin ang ating bayan. Kasi ang pagiging pong makabayan ay hindi lamang po yung handa po tayong mamatay sa bayan, kundi din po handa po tayong magbigay ng oras at panahon para idulog po natin ang ating bayan sa panalangin.
Bigyan niyo kami ng tapat na mamumuno sa amin, tungo sa hangad na pagbabago, tunay na pagbabago. Pagpalain mo ang aming bayan, ahon mo sa kahirapan.
Panawagan ko po sa aking mga kapwa O F Ws ay piliin po natin ng mabuti. Gamitin po natin, natin ang ating konsensya, ang ating isipan. Alamin po natin, alamin natin ang mga nagawa ng mga taong ito at, at anong mga track record ng mga taong ito bago natin iboto. Kasi meron diyang mga kandidato na talagang nabahira na po ng korupsyon. At alam niyo naman ang corruption, corruption ay breeding ground yan ng mga criminals. At, at yan po ang napakara-, napakalaking problema na nagdudulot po ng kahirapan sa bansa natin. Di po ba? Kaya dapat matigil ang corruption sa gobyerno. Uh, posible po masuppress ang crimes without, uh, without, uh, without uh, i-uproot natin ang leading, ang leading cause ng, ng crimes. Kundi yung corrupt, corruption na yan. Kaya sa awitin na ito, sinasabi ko po rito na, Panginoon, bigyan niyo po kami ng mga right leaders na mga magtatapat sa amin, sa bayan, gobyerno, ng tao, para sa tao. Yun, ganon, ganong uri na makapagbigay ng tunay na pagbabago sa bayan natin. Dahil anim na taon na naman, magsisimula naman ang bagong gobyerno. Kung ngayon ay palalampasin pa natin at di tayo natuto sa nakaraan, walang tunay na pagbabago ang mangyayari. Ngayon, may kandidato na matapang at may malasakit sa bayan. Yun na yun na yun mismo ang piliin po natin. Salamat po mga ka-O F Ws. God bless you.
O Diyos, kami Bayan namin ay linisin, nang maghari ang katwiran, kapayapaan, kasaganaan. O Diyos, kami patawarin, bayan namin ay linisin, nang maghari ang katwiran, kapayapaan, kasaganaan.
Mayroong higpit sa aming bayan.